Yo, what's up mga kupal? So, dito sa video to ay papanoorin natin, sabay-sabay natin panoorin to, yung laban ng China bike na Rusi Flash versus sa mga branded Wave, X R M, and Raider F I sa Mindanao. So, let's go! Panoorin natin.
Alright, ano, so comment scripted at your own risk, kasi pag sinabi nyo scripted pa yung laro na to, eh parang sinabi nyo na rin na bayaran yung taga Mindanao.
So, yun na nga mga kakupal. So, baka nga sabihin nyo na naman dito na scripted. So, tama naman yung sinabi ni Jmagz na baka isipin nyo ay bayaran yung Mindanao para lang mauna yung China bike. So, take note lang mga kupal, itong Rusi Flash ni Jmagz ay company seal pa rin. Bali, partida lang dito is naka open air box siya tapos naka slim tire siya. So, yun lang.
So sobrang, kung makikita nyo dito ay sobrang lakas ng hinete na nag-drive dito sa Rusi Flash ni Jmagz. Solid. Dito nga ay kung makikita nyo ay sobrang lalakas ng mga branded na motor, lalo na itong Raider F I na ito. Solid, sobrang <laughs> lakas.
Ayun na nga mga kupal, tapos na nga yung karera nila. At kitang-kita naman natin ang resulta ng karera nila. So meron times na nauuna si Flash, meron times din na nauhuli siya. So nakadepende talaga dito sa diskarte ng hinete na magdadala sa motor. So solid ang lakas. Shoutout sa iyo bro. At kay Jmagz. Peace and ride safe.
Now you're in the stars, and six feet's never felt so.